Mais, kamote kayo dyan! Mare! Uy, dito ka pala. Bili mo na yung paninda ko. Kamote, mais.
Eh, pare, meron pa na sa bahay namin eh. Hindi ko pa nga nailuluto.
Ay, mare, sige na. Kailangan ko kasing maubos yung paninda ko kasi may sakit yung inaanak ko eh. Si Kesay.
Ah, uh, ganito na lang. Mas maganda dyan, tumaya ka dito sa hueteng ko.
Waiting.
Oo, malay mo, dito ka swertihin. Magkapera ka dito, malaki yung tinatamaan dito, pare.
Paano ba yan?
Mag-isip ka lang ng numero, kahit dalawa.
Birthday niya kasi Enero twenty-four.
Ah, yung inaanak ko.
Oo, oh, si Kesay.
Ay, panigurado, tatama yan, pare. one twenty-four ang tatayan natin, pare.
one twenty-four.
Gawin natin tong ano, mga one hundred ang taya mo.
one hundred, teka, teka, <laughs> wala akong pera. Kaya nga nagtitinda ako eh. Wala akong pera eh.
Hindi, hindi. Huwag mo na muna isipin yon. Ang gawin na lang natin ay pautangin kita. Yun na lang. Yun na, pautangin na lang kita. Gawin na natin two hundred para malaki-laki yung tatamaan mo.
two hundred, teka, teka, Barbs. Laki niyan eh. Pero sigurado ko bang tatama ako dyan?
Okay lang yun, pare. Kapag tumama ka dito, mas maganda. Kahit hindi ka naman, ano, kahit hindi ka naman tumama dito, okay lang. Papasko mo na yun sa anak mo. At least, ano, gumawa tayo ng paraan na baka sakali namang tumama ka. Wala namang masama dun. Yan.
Sige ha. Pero pagka di ako tumama dyan, hindi na talaga ako tataya sa'yo.
Pare naman eh.
<laughs> Biro lang.
<laughs> Basta, think positive tayo, pare. Mananalo ka, sinasabi ko sa'yo. Ako, pag ako nakakita ng mga katulad mo na tataya, nako, sinasabi ko sa'yo, tumatama yun. Marami na ako napatama, pare.
O sige ha.
Maniwala ka.
Sige, sige. Sana tumama ako para madala ko sa hospital yung anak ko.
Mm-mm. O, sige. Mamaya din ang bola nito, ha? Puntahan kita kapag kay, ano, tumama o hindi. Puntahan kita sa bahay mo.
O, sige, Barbs. Mauna na ako sa'yo ha. Kailangan ko maubos tong paninda ko eh ha.
Sige, ha? Mm-mm. At ako'y mangungubra pa din sa kapitbahay natin.
O, sige. O, sige.
Ingat ka, pare.
Sige, sige. Ingat ka rin. Mais, kamote! Kamote, mais! Uy, sir.
Ano yan?
Kamote po, tsaka mais. Bili na po kayo, sir.
Yun lang? Kamote mais lang?
Opo, marami pa po ito. Bili niyo na po.
Okay ba yan?
Opo, masarap po ito. Matamis po yung mais na to.
Matamis.
Tsaka yung kamote po, bagong, bagong kuha po namin yan.
Akin na, pakiyawin natin.
Talaga po, sir?
Oo, akin na.
Sir, salamat ah.
Ako sa mga kasama ko sa loob. Teka lang ha.
Uy, malaking tulong po sa akin yan. Sir, salamat.
Diyan ka lang.
Sakto, may sakit pa naman yung anak ko. Buti nabili agad. Thank you, Lord. Tagal naman eh. <coughs>
Ganda sa itsura mo.
Sige na, doon ka na. Wala akong babayaran. Ayos na. Chris! Ayos din.
Anak. <clears throat>
Tatay, may pasalubong ka po.
Anak, wala nga pasalubong ng tatay eh. Naloko ako ng customer eh. Inubo ka pa rin. Paano gagawin natin yan? Hirap na ako kaiisip kung paano kikita pambili ng gamot natin eh. <coughs> Sasabay pa tayong may sakit ngayon.
Jason! Pare!
Oy, Barbs! Oh, sisingilin mo agad ako? Ah, wala kang kita kanina eh. Napataya pa sa yung pera ko eh.
Ay, nako pare. Hindi ako, hindi ako pumunta dito para singilin ka.
Oh, ano pakay mo?
Nagpunta ako dito para dalhin mo na sa ospital yung anak mo.
Eh, wala nga akong pera. Paano ko dadalhin sa ospital yan?
Pare, natumbukan mo yung numero mo kaninang umaga.
Hindi. Talaga ba?
Pare, panalo ka! Malaki din yung naitaya mo doon, kaya malaki din yung makukuha mo.
Buti na, buti na lang na-audyokan mo ako kanina na lakihan pa yung taya ko.
Eh, na sinasabi ko sa'yo eh. Basta ako nakaramdam, tumaya ka agad.
Eh, kailan ba ang ingreso ng pera na yan?
Mamaya, dadalhin ko din sa'yo para madala mo na sa ospital yung anak mo.
O, sige, sige. Ayusin ko lang yung gamit ng anak ko ha, para may prepare ko agad at makalakad agad kami ha.
Oo, sige pare, congratulations pare.
O sige, maraming salamat ha. Yung balato mo mamaya na ha.
Ay, salamat. Sige, sige, unahin mo muna yung anak mo ha.
O sige, sige, sige. O sige, sige. Salamat, Barbs. Maring Barbs.
Ingat kayo.
Thank you.